Pusit at green beans ginisa. Makolesterol ba ang pusit? Sasagutin natin yan. Pero una sa lahat, papainitin muna natin yung ating mantika. Ito. So, pinainit natin yung ating mantika at magigisa na tayo. Okay. Inihanda natin ginayat na bawang, sibuyas, kalamansi, konting basil kung meron kayong tanim sa likod bahay. Tapos ginayat na rin natin mga isang tasa ng green beans. Superfood ito. Yung ating pusit, nilinis na rin natin at hiniwa natin ng pabilog-bilog. Okay, so simulan na natin yung paggigisa. Iuna natin yung sibuyas. Yan. Igisa na isang kutsa. Okay. Pwede niyong hinaan muna yung mantika. Yung inyong apoy na may mantika, pag ilalagay nyo na yung inyong bawang. Para hindi masunog ang bawang at para hindi pumait. Kasi pag pumait yung ating bawang, yung iba sabihin, oh, bakit nauna yung sibuyas? Yun po kasi yung technique ko para hindi mapait yung lasa ng ating bawang. At isasama na rin natin yung ating pusit. Actually, mabilis lang lutuin ang pusit kasi pag na-overcook siya, ang nangyayari, nagiging chewy o medyo matigas na. Yan. So, ilagay na natin. At titimplahan na natin siya.
Anong pusit yan? Ulo?
Yon. Oo, sinama ko na lahat ng parte ng ating pusit. So, ganito ang pagtitimpla ng ating pusit. Maglagay tayo ng isang mga kalahating kutsarang asukal. Yan. Kasi hindi po ako gumagamit ng MSG. So, asukal na lamang. Paminta. Yan. Kalahating kutsarang patis. Yan. Okay. Tapos, kung may oyster sauce kayo, masarap ang oyster sauce. Ito na yung inyong ititimpla. So, mga isang kutsarang oyster sauce. Actually, yung patis nyo pwedeng kalahati or isang kutsarang patis. Depende sa dami ng inyong niluluto. Okay, so ilagay na natin ng diretso. Pag wala kayong oyster sauce sa bahay, pwede din ang ordinary toyo. Okay din yon.
Tapos, actually dahil mabilis nga yung ating pusit, pwede na rin nating isama yung ating ginayat na green beans. Ang maganda dito sa pusit, pwede siya sa ating mga buntis kasi mayaman siya sa omega-3 fatty acid eh. Actually, mas mataas yung DHA niya kumpara sa ibang lamang dagat. Tapos, meron pa siyang potassium at vitamin K. May choline siya para sa utak ng inyong mga sanggol. Okay, pakita natin yung ating pusit. Yan. So, may choline siya para sa ating mga sanggol dun sa pag-develop ng brain. Tapos, maganda siya sa inyong heart. Tatanong nyo nga kung makolesterol ba. May cholesterol siya, pero maganda din siya sa inyong heart. Kasi dahil dun sa kanyang omega-3 fatty acid na mataas sa DHA. Meron din, pwede siyang kainin ng may rayuma. Meron siyang phosphorus para tanggalin ng kidneys yung mga dumi sa katawan ng isang tao. Maganda siya sa immunity kasi mataas siya sa selenium at saka sa zinc, pangpalakas ng ating immunity. Ang negative lang nga, yung cholesterol content niya, 198 mg. Actually, mas mataas pa kaysa dun sa hipon na may ulo. Pero dahil meron naman siyang omega-3 fatty acid, so yun yung nagpapaganda sa kanya. At saka, mataas siya sa asin. So, meron na siyang natural na sodium. So, ang ating pusit, medyo mataas na siya sa sodium. So, ang maganda, ang gawin nyo na lang lutuin dito, kasi di ba uso yung calamares, eh masyado yung mamantika. So, mas maganda gisa lang, o kaya inihaw lang, o kaya i-steam nyo kung gusto nyong ilagay dun sa inyong salad. Pero ang maganda dito sa niluto natin, dun sa mga gustong magpapayat, nagbibilang ng calories, itong ating pusit at saka itong ating green beans, eh, mababa sa calories. So, pwede ito sa mga nagda-diet. So, pumunta naman tayo sa benefits nitong ating green beans. So, ganito yung green beans. So, tatanggalin nyo lang yung dulo, tapos hihiwa-hiwain. Superfood to, maganda to sa buto kasi meron siyang vitamin K para mas gumawa ng buto. Tapos, bukod pa doon, may calcium siya. Pangpapayat, fiber, meron siya. Tsaka yung mga tao na mahirap matunawan, yung may tinatawag na irritable bowel syndrome, maganda tong green beans kasi mas madali siyang tunawin. So, bagay siya sa inyong tiyan. Maganda din siya sa inyong heart kasi may folate, tsaka may potassium para sa blood pressure. Maganda sa mata, may vitamin A and C. Pwede sa buntis, marami siya sa vitamin B. Bagay sa may depression, anti-anemic kasi maraming iron, green kasi, green. Iwas cancer pa to. So, may A, B, C, K, Magnesium, phosphorus, zinc. Actually, itong mga gulay na to, kung meron kayong dayap sa likod bahay o kaya kalamansi, pwede nyo ring patakan. Yung mga repolyo, yung mga green beans, masarap din pinapatakan ng dayap o kaya ng kalamansi.
Ano?
Okay? So, ito na ang ating finished product. Mabilis lang siyang lutuin. Pusit at green beans ginisa.
Hindi rin pwede overcook.
Actually, ang pusit, pwede nyo naman kainin twice a week, pwede na din. Kasi mag-iingat lang naman dito yung mga taong sensitive sa cholesterol. Ibig sabihin, yung may lahi na tumataas yung kanilang cholesterol. Pero pag hindi, maganda yung cholesterol levels nyo sa blood test nyo, 2 to 3 times a week pwede ang pusit. Salamat po.